Na bored ka, lalo na sa traffic, di ba? Ang init na nga ng panahon, traffic pa ay. Ang sagot dyan, magagandang tugtugin. Relax, relax mo muna ang isip mo ngayon, Pangga. Alam ko marami ka na masyadong problema. Marami ka na masyadong bayarin. Ay, nako, pero matatapos at matatapos din lahat yan. At maging excited tayo para sa pagtatapos ng lahat ng yan. Ganon. Everybody, kumusta naman ang weekend ninyo? Masaya ba? Hopefully naman masaya, di ba? So, happy Monday na ulit. Ito na naman tayo. Simula na naman ang buong linggo. And it's February twenty-six. Ibig sabihin lang yan, kakatapos lang ng sweldo, no? Nakabayad na ba tayo sa mga pinagkakautangan natin? <laughs> Sana magkaroon tayo ng kapayapaan ngayong lunch break natin, di ba? Hindi puro chismis ang ginagawa nyo dyan sa pantry. <laughs> O kaya naman sa eskwelahan, hindi puro usaping crush. Ayusin niyo yung mga projects niyo, yung mga deadlines niyo and everything. Maraming problema ang mundo. Di ba? Mas isipin natin yon. Hindi yung mga chismis ng chismis ng walang katapusan. Dapat sa baklitas lang po ang chismis, ha? Yes, it's Monday once again and we're back to reality. Galing sa ating long weekend, long vacation at super traffic na era yesterday. Kasi naman lahat kahapon uwian, di ba? Sabay-sabay nag-uwian. Sabay-sabay din nag-alisan ng Friday. So, ayun na nga, di ba? Oo, natikman mo ang hagupit ng matinding traffic. Kaya naman love na love mo ang Philippines, eh. <laughs> Kasi walang ganyan sa iba. Mamimiss mo yan. O, di ba? Pero anyway, sana naging happy ka sa iyong long vacation. Sana nakahinga ka ng maluwag. Sana nakapag-detox ka kahit paano. Sana napatawa ka ng iyong vacation kasi napaka-importante niyan. Lalo na kapag masyado ka na maraming ini- papunta at nawa ay ready na ang puso mo sa mga bagay-bagay kasi kaka-break up nyo lang kahapon. Aray! Sakit! Sobrang fresh naman yon. Lunes na Lunes kahapon lang. Nako. Sa mga may kaaway kahapon, sa mga may naka-break up kahapon, sana maging matatag ka kasi this is the first day ng pag-move on mo at marami pa ang tatahakin mo. Malayo pa ang mararating ng sakit na yan. Kaya dapat handa ang puso mo. Diba? Hindi mo ba nilaan yun sa pahinga? Well, kung hindi, eh, good luck na lang sa'yo. Kaya antok-antok ka ngayon. Dapat Lunes na Lunes, energetic tayo, di ba? Dami nag-aabang ng mga prediction, ano ba yung mangyayari sa akin this year, ano ba yung hula para sa akin. But at the end of the day, nakasalalay pa rin yan sa'yo. Ikaw lang ang makakapagsabi kung ano ang mangyayari sa buhay mo at kung ano ang mga goals mo this twenty twenty-four na matutupad. Kasi dapat tuparin mo yan. Diba? Kabusog ka dyan, lalo na ng mga tira ng New Year. <laughs> Uy, grabe naman yon. Ang dami mo na bang nainit? Kasi naman, grabe ka makapag ano, Makapag-prepare ng mga pagkain, talagang akala mo wala nang bukas, pero okay lang yan. Kasi kung alam mo naman na maraming kumakain ng hinanda mo, ang sarap din naman nun sa pakiramdam. Mo. Ako muntik na ako mabiktima sa ganyan kasi alam mo yung hindi ka pa rin makamove on. Ay, naka! Sa lahat ng mga hindi pa rin makamove on sa twenty twenty-three or sa lahat ng mga hindi pa rin makamove on sa mga pag-ibig nila noong twenty twenty-three, ang masasabi ko lang, hey guys, <laughs> it's twenty twenty-four! We need to move forward! No looking back, move forward. Ika nga ni Kathryn Bernardo. Aha! Diba? Alam mo, sa buhay talaga kailangan natin laging move forward. Kasi yun ang pinaka-importante sa lahat, yung present and yung moving forward. No looking back. Diba? Ang ilulook back lang natin sa nakaraan natin, eh yung mga bagay na makes us humble. Ah, yan. Papunta at nawa ay ready na ang puso mo sa mga bagay-bagay kasi kaka-break up nyo lang kahapon. Aray! Sakit! Sobrang fresh naman yun. Lunes na Lunes, kahapon lang. Nako. Sa mga may kaaway kahapon, sa mga may naka-break up kahapon, sana maging matatag ka kasi this is the first day ng pag-move on mo at marami pa ang tatahakin mo. Malayo pa ang mararating ng sakit na yan. Kaya dapat handa ang puso mo. Diba?